Tumaas na naman po ang presyo ng produktong petrolyo sa ika-anim na sunod na linggo. Tumaas ng one peso and ninety centavos ang presyo ng kada litro ng gasolina, one peso and fifty centavos sa diesel, two pesos and fifty centavos sa kada litro ng kerosene. Nauna nang nagpatupad ang Caltex kaninang alas dose uno ng hating gabi, sumunod ang Shell, Flying V, Petron, Sea Oil, Petrogas, Phoenix Petroleum at P T T Philippines maging Unioil kanina pong six o'clock. Mamayang alas kwatro naman ng hapon, ipatutupad ng Clean Fuel ang kaparehong taas presyo.
Matagal-tagal pang pagtitiis ang gagawin umano ng mga Pilipino dahil malabo pang tumigil ang serye ng taas presyo sa mga produktong petrolyo. Sabi ni Piston National President Mody Floranda, inaasahang tatagal pa hanggang Disyembre ang oilpricehike. Ito ay batay po sa pakikipag-usap nila sa Department of Energy. Hindi rin kasi matiyak ng D O E kung hanggang kailan titigil ang serye ng oilpricehike dahil na rin sa pagbabawas ng Saudi Arabia ng kanilang produksyon.
Hindi nila masabi kung hanggang kailan at uh, may tansya sila lalampas ito ng December dahil nga doon sa epekto ng one million barrel na, na, na supply na pagbabawas nga ng international organization ng, uh, ng OPEC ano, dito sa, sa ating bansa. Kaya talagang ang sinabi nga ng uh, nung taga Department of Energy ay talagang magkakaroon talaga ito ng lingguhan sa paggalaw ng, uh, ng presyo ng petrolyo. Marahil mag- mag-iiba-iba lang ng presyo, pero ang, uh, ang dulot-dulo pa rin ito ay pagtataas ng uh, presyo ng petrolyo dito sa, sa ating bansa.
Bunsod ng walang tigil na oilpricehike, nasa limandaang piso na lamang daw ang naiuwing kita ng mga tsuper kada araw.
Sa ngayon po, doon sa loob ng twelve to eighteen hours na ating uh, pamamasada, ay halos umaabot na lamang ng five hundred pesos yung uh, take home o naiuwi ng ating mga driver at ang operator.
Mm-hmm. Mm-hmm.
At uh, pag tinignan po natin ay uh, mas malayo doon sa uh, sinasabi nga sa ilalim ng family living wage, ano, na kung saan ay uh, dapat ay one thousand two hundred pesos dapat yung kita ng mga driver o ng mga manggagawa para matustusan yung uh, pangangailangan ng lima sa isang, uh, sa isang pamilya.
Mm-hmm. Yan po si Piston National President Mody Floranda sa interview ng R M N Manila.
R M.